Bangon and move on na, Pilipinas. Narito na ang mga maiinit na balita sa oras na ito, hatid sa atin ng Rated J Headliner News. NSC, walang namomonitor na banta kaugnay sa kaarawan ni FPRRD. Pitong opisyal ng BI sinibak dahil sa human trafficking. DA kinalampag sa bagsak presyo ng palay dahil sa mga imported na bigas. ICC iginiit ang hurisdiksyon sa Pilipinas bago ito kumalas. Misyon ng Pilipinas sa Panatag Shoal, hinarang muli ng China. Babaeng nagtangkang magpuslit ng shabu sa loob ng kondom, huli sa Bilibid. Sa sports news, Lady Bulldogs binweltahan ng Lady Maroons. At sa ating world news, Hegseth, ibinunyag ang oras ng Yemeni strike, pag-leak ng impormasyon nagdulot ng samot-saring reaksyon. Magandang umaga, mga kabayan, ngayon ay araw ng Huwebes, ika-27 ng Marso taong 2025. Ito ang Rated J Headliner News at ako si Jay Grandioso, ang inyong tagapagbalita. Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours or visit them online at www.grandiosotravels.com. Simulan natin ang ating balitaan sa napakainit na kapapasok lang na balita. Binabantayan ngayon ng National Security Council ang seguridad ng bansa, kasunod ng mga ulat na magkakaroon umano ng mass action ang mga supporters ng dating Pangulo. Ayon kay NSC Assistant Director General Jonathan Malaya, sa kasalukuyan ay wala silang namomonitor na banta sa seguridad ng bansa kaugnay ng mga posibleng aktibidad sa pagdiriwang ng kaarawan ng dating Pangulo sa darating na Biyernes, ika-28 ng Marso. Gayunpaman, patuloy ang mahigpit nilang pagbabantay upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Sa isang press briefing, sinabi naman ni AFP Vice Chief of Staff Lieutenant General Jimmy Larida na nakahanda ang militar na suportahan ang Philippine National Police kung kakailanganin. Ayon kay Larida, bahagi ng mandato ng hukbong sandatahan ang pagsuporta sa PNP sa mga operasyon ng pagpapatupad ng batas. Gayunpaman, tumanggi siyang magbigay ng detalye kung may partikular na paghahanda ang pulisya para sa darating na Biyernes. Samantala, patuloy namang pinaalalahanan ni AFP Chief General Romeo Brawner Jr. ang mga sundalo na manatiling tapat sa bandila at maglingkod ng ayon sa saligang batas. Sa iba pang balita, pitong opisyal ng Bureau of Immigration ang sinibak sa pwesto matapos madawit sa mga kaso ng human trafficking. Ayon kay BI Commissioner Joel Anthony Viado, ito ay alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na labanan ang korupsyon at palakasin ang seguridad sa mga border ng bansa. Ang mga opisyal, na nakatalaga sa NAIA Terminals 1 and 3, ay iniimbestigahan kaugnay ng pagpapalabas ng human trafficking victims na nasagip at na-repatriate mula Myanmar noong ika-25 ng Marso.
Kung mapatunayang sangkot, haharap sila sa kaso mula sa Department of Justice. Ayon kay Biado, nananatiling hamon ang pagtukoy sa mga biktima dahil sa maayos nilang dokumento, habang ang iba ay dumadaan sa backdoor exits upang makaiwas sa inspection. DA kinalampag sa bagsak presyo ng palay dahilan sa mga imported na bigas. Lalong lumalalim ang pangamba ng publiko, partikular na ng mga magsasaka, sa patuloy na pagbagsak ng presyo ng palay kasunod ng pagbaba ng halaga ng imported na bigas sa bansa. Ayon sa Federation of Free Farmers, bumaba na sa 24 na por kilo ang landed cost ng Vietnamese rice, na siyang nagdudulot ng pagkalugi sa mga lokal na magsasaka. Dahil dito, ibababa ng Department of Agriculture ang maximum suggested retail price ng imported rice sa 45 per kilo simula ika-31 ng Marso. Kasunod ng pagbaba ng presyo sa world market at paglakas ng piso kontra dolyar. Ayon kay Federation of Free Farmers Chairman Leonardo Montemayor, maraming palay traders ang nag-aalangan sa patuloy na pagbagsak ng presyo ng imported rice kaya't binibili nila ng mas mababa ang ani ng mga lokal na magsasaka. Kinumpirma ng DA na bumagsak na sa 14 na piso por kilo ang farmgate price ng palay, na direktang naaapektuhan ng presyuhan ng bigas. Kapag bumaba ang halaga ng imported rice, bumabagsak din ang presyo ng palay. Dahil dito, binatikos ng FFF ang DA sa umano'y kakulangan ng aksyon upang matulungan ang mga magsasaka ngayong anihan. ICC iginiit ang hurisdiksyon sa Pilipinas bago ang pagkalas. Nanindigan ng International Criminal Court na may hurisdiksyon ito sa mga kasong may kinalaman sa mga krimeng naganap bago tuluyang nag-withdraw ang Pilipinas mula sa Rome Statute. Sa ulat ng programang State of the Nation, nilinaw ni ICC spokesman Fadi El Abdallah na ang mga investigasyong tinututukan ng korte ay mula 2011 hanggang 2019, panahong sakop pa ng bansa ang kasunduan, bago pormal na umatras ang administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Abdallah, ang pagkalas ng bansa sa ICC ay hindi nakakaapekto sa hurisdiksyon at obligasyon ng korte sa mga kasong naitala bago ang withdrawal. Tanging mga insidenteng mangyayari matapos ang pagkalas ang hindi nasaklaw ng ICC. Update naman tayo sa mainit na usapin sa West Philippine Sea. Hinarang ng China ang isang Philippine patrol at resupply mission at itinaboy ang mga mangingisdang Pilipino sa Panatag Shoal noong Linggo. Noong ika-23 ng Marso, apat na barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at dalawang sasakyang pandagat ng Philippine Coast Guard ang naglayag patungo sa shoal, na bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pagsapit ng ika-24 ng Marso, isang barko ng China Coast Guard ang namataan, kasunod ng iba pang Chinese warships. Nagkaroon ng radio challenges sa pagitan ng dalawang panig sa layong 28 nautical miles mula sa shoal.
Isa sa mga barko ng China, ang CCG Vessel 5303, ang nagpatunog ng malakas na sirena sa loob ng 6 na oras, habang tatlong inflatable boats na may sakay na mga tauhan ng CCG ang nagtangkang pigilan ang BFAR. Sa kabila ng sagupaan, matagumpay na naihatid ng BFAR at PCG ang supply ng pagkain, gasolina, at iba pang pangangailangan ng mga mangingisda, ayon mismo yan kay PCG Commodore Jay. Tarriela. Samantala, dalawang barko ng China ang humarang upang pigilan ang paglapit ng mga barko ng Pilipinas sa Panatag Shoal. Sa iba pang balita, babaeng dalaw sa Bilibid, huli sa tangkang pagpuslit ng shabu na isinilid sa kondom. Nasabat ng Bureau of Correction ang isang babaeng dalaw na nagtangkang magpuslit ng shabu sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City noong Martes. Ayon kay Bucor Director General Gregorio Pio Catapang Jr., ang suspect na si Roblin Fabiliar, rehistradong bisita ng Person Deprived of Liberty o PDL na si Lester Martin Ramos, ay nahulihan ng shabu na nakasilid sa kondom at plastic na itinago umano sa kanyang pribadong bahagi ng katawan. Nadiskubre ang kontrabando sa routine security inspection ng Inmate Visiting Services Unit sa Maximum Security Compound. Ginamit sa pagsuri ang isa sa dalawang advanced full body scanners ng Bucor, na may kakayahang matukoy ang mga bagay na natutunaw o nakatago sa ilalim ng damit. At ngayon, sa ating sports news, Lady Bulldogs binweltahan ng Lady Maroons. Pinangunahan ni Nina Itang ang Up Lady Maroons sa isang matinding panalo laban sa NU Lady Bulldogs, sa scores na 26-24, 23-25, 17-25, 25-23, at 15-12 sa UAAP Season 87 Women's Volleyball Tournament, sa Filoil EcoOil Center sa San Juan City kahapon. Nagposte si Itang ng 30 puntos mula sa 27 attacks at 3 blocks, na siyang nagbigay sa NU ng kanilang unang talo matapos ang siyam na sunod na panalo. Samantala, dinaig ng FEU Lady Tamaraws ang UE Lady Red Warrior sa mga scores na 25-20, 25-20 at 25-23, upang umangat sa 6-3 record at makuha ang solo second place. Nagtala sina Chenie Tagaod at Gersel Mary Pet Alo ng tig 15 puntos, habang may 7 puntos si Fidel Baconca. Susunod na makakaharap ng FEU ang NU sa Linggo para sa isang mainit na bakbakan. At ngayon, sa ating world news. Isiniwalat ng The Atlantic na nag-text si US Defense Secretary Pete Hegseth tungkol sa isang lihim na operasyong militar sa Yemen 2 oras bago ito isagawa. Ang mensahe, na ipinadala sa isang Signal messaging app chat, ay naglalaman ng detalyadong oras ng airstrike laban sa isang Houthi militant leader.
Dahil sa paglabas ng sensitibong impormasyon sa isang commercial messaging app, sumiklab ang galit sa Washington, lalo na mula sa mga demokratang mambabatas, na nanawagan ng pagkakasibak ng ilang opisyal sa National Security Team ni Trump. Nangangamba ang ilan na kung malalaman ng mga target ang paparating na opensiba, maaari silang makatakas o magtago sa masikip na lugar, na maaaring magdulot ng mataas na bilang ng mga mabibiktimang mga sibilyan. Mariing itinanggi ni Hegseth na nagbahagi siya ng classified war plans, at ipinagtanggol din siya ng White House, na sinabing may buong tiwala pa rin si Trump sa kanyang kalihim. Ayon sa Pentagon, walang binanggit na pangalan o eksaktong lokasyon ng target, ngunit sinabi ng isang opisyal na classified ang impormasyon noong panahong iyon. Ano ang nakasaad sa text ni Hegseth? Batay sa ulat, ang text ni Hegseth ay may titulong Team Update at naglalaman ng mga sumusunod. Kumpirmadong itutuloy ang operasyon matapos tiyakin ang magandang lagay ng panahon, na ipinadala bandang alas 11:44 ng umaga, oras sa Amerika. Paglipad ng unang grupo ng F-18 fighter jets para sa airstrike, na ipinadala bandang alas 12:15 ng tanghali, oras sa Amerika. Simulan na ang strike window dahil kumpirmadong nasa target location ang Houthi leader, na ipinadala bandang 1:45 ng hapon, doon sa Amerika. Bagamat walang kumpirmadong paglabag sa batas, may mga tanong kung paano at kailan na-deklasipika ang impormasyon, at kung ligtas bang gamitin ang Signal app sa ganitong sensitibong usapan. Sa kabila ng kontrobersya, ipinagmalaki ni Hegseth ang operasyon. At ayon sa kanya, ito raw ay epektibo at matagumpay. Dagdag pa nito, patuloy pa rin daw ang isinasagawang mga airstrike laban sa mga rebeldeng Houthi. Gayunpaman, nananatiling tikom ang Pentagon sa pagbibigay ng eksaktong detalye, tulad ng bilang ng mga nasawi o kung gaano kalawak ang pinsalang dulot ng operasyon. At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa Rated J Headliner News. Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours, or visit them online at www.grandiosotravels.com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat